Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin! Sa kahilingan ng aking kapatid na si Mercy, ay ako na ang magtutuloy ng kwento niya dahil wala naman siyang malay ng mga oras na iyon habang ginagawa ang pagpapalayas sa masamang espiritu sa sistema niya. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Ronel, ako ang panganay sa aming magkakapatid. Nang mga panahong itinatali na ang kapatid ko, ay awang-awa ko sa kalagayan niya. Wala man ako sa posisyon niya ay ramdam ko ang kanyang takot. Ang totoo niyan ay tanging si Father Joseph lang ang pumayag na sumama sa amin ng mga panahong iyon dahil tumanggi ang ibang pari. Kaya nagpapasalamat na kami ng sobra sa kanya. Ang estilo po ni Father Joseph ay kakaiba sa lahat, ibang-iba ito sa mga nakikita natin sa telebisyon o pelikula. Hindi po siya gumamit ng holy water o krus, ang tanging dala lang niya noon ay nag-iisang Biblia lamang. Si Mang Doming naman ay naghanda ng mga insenso dahil ito raw ang isa sa mga mabisang paraan para palayasin ang mga masasamang espiritu sa paligid. Oo, tama kayo sa narinig dahil ang sabi ni Mang Doming ay may mga espiritu pa raw sa paligid ang nag-aabang lamang o kumukuha ng tiyempo para pumasok sa katawan ng kapatid ko. Sa pagkakataong iyon ay kami-kami lang ang tao roon dahil pinaalis na muna ni Mang Doming ang mga taong magpapagamot pa sana sa kanya. Hanggang sa sinimulan na ni Father Joseph ang pagbabasa ng mga talata na para lang kaming nasa simbahan at nakikinig ng oras na iyon. Nag-umpisa na rin sa pagdadasal si Mang Doming hanggang sa natapos si Father Joseph sa pagbabasa ng talata at sumasabay na rin ito sa pagdadasal. Sobra kaming nagulat sa senaryong iyon dahil mabilis ang reaksyon ng katawan ng kapatid ko. Nagising ito pero sa tingin ko ay hindi na siya ang kapatid ko dahil namimilog ang mga mata nito na nanlilisik. Sa pangalan ni Jesus, ay inuutusan ko kayong lumabas sa katawan ng babaeng ito. Iyon po ang huling narinig ko sa bibig ni Father Joseph bago lumabas ang mga umuusok na buhok sa bibig ng kapatid ko. Mabilis na inilayo ni Mang Doming ang buhok na iyon habang unti-unting nasusunog na. Ang mga bubuyog naman ay lumabas mula sa bintana ng bahay ni Mang Doming. Pagkatapos nga po ng kaganapan na iyon, ay dali-daling tinanggal ni Father Joseph ang tali sa kamay ni Mercy. Nilapitan naman ni tatay at niyakap ng mahigpit. Inihiga na ito sa kutsyon para makapagpahinga. Nakikita ko sa kapatid ko na parang napaso ang lahat ng daliri niya, hindi pa rin ito nagigising. Ang sinabi naman ni Father Joseph ay huwag na raw mag-alala dahil wala na ang mga masasamang espiritu sa katawan. Pinakumpirma pa nga ito kay Mang Doming dahil ito ang talagang nakakakita o nakakaramdam.
Sa totoo lang ay nagtataka rin ako dahil si Father Joseph ang nagpaalis ng masasamang espiritu pero hindi kayang makita o maramdaman, samantalang si Mang Doming na isang albularyo ay hindi kayang paalisin ang masamang espiritu, ngunit kayang maramdaman o makita. Nang sandaling iyon ay naastigan ako sa kanila, na kapag siguro palagi silang magkasama ay marami pa silang maililigtas na buhay. Sa kasalukuyan nga ay hindi na nakakakita pa si Mercy ng mga nilalang na iyon. Nagtatrabaho na po siya sa isang mall sa Tres Martires, Cavite. Ako naman po ay sa bukid pa rin nagtatrabaho kasama ang kapatid ko at si tatay. Hanggang dito na lang po ang aming kwento. Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories@gmail.com.